Ang TV ay sira na, inaayos yung antena, tapos isa na lang natitirang paa ng mesa. Yung refrigerator, naman niya sagana, ngayon wala nang kalaman-laman, puro daga pa. Ang damitan natin ay puno ng gagamba sa silip ko is lalo na namimiss kita. Kaya ito ako mayat mayat na nanawa, ang tamtamiyan niya ko ayan ayan tuwa. Buti na lang na yun ng MP light sa light, tsaka may buro light. Buti na lang na yun ng MP light sa light, tsaka may buro light. Ang dami ko ng plema, na di na ba dilema. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako yan na. Buo na ang loob ko sa
Labas-labas,
sabihin mo na lang, gagawin ko yan agad.
Bukas
Kainin ko yan sa mga dagat. Buti na lang na yun ng MP light sa light, tsaka may buro light. Buti na lang na yun ng MP light sa light, tsaka may buro light. Ang dami ko ng plema, hindi na lang problema, hindi na lang nabalik ma. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako yan na. Buo na ang puso ko sa piling sumama. Buti na lang na yun ng MP light sa light, tsaka may buro light. Buti na lang na yun ng MP light sa light, tsaka may buro light. Subscribe!
Subscribe Diodoco Eugene TV. Like and share.
Thank you.
Thank you.